Kaya kan sakyan mi, kaya ito talaga si Aaron talaga, oh. Sige daw. Sige daw. Ah, ito talaga. Dating baggage boy. Puta talaga mga pati ninda, mga taga Bagamanoc sinda. Kaya safe na duman.
Nasa likod.
Madulas ang kalsada, guys. Baka mabalo si Mrs. Herak man. Yan.
Iyo. Kumusta ang dagat?
Oo.
<laughs> Mata ka marning man na ganinto.
Maaga pa ngani, nagpunta kami dun sa, nanghanap kami ng ano, di kami nakuha. 2 kilo, ay, 2 and a half lang atang alimango.
Grabe na sa pangarga, sabi ko, mabayad na lang ning ano ta, magabat man so bagas. Kung bago magtanghali, ay, andito na kami.
Kasi na, pwede naman, pwede man daw, sir, basta mapasya.
May dala kamong ano? Mo yung parabanwit.
Talakitok, mag-ingat kayo dyan.
<laughs>
Pupunta na ako.
Mga talakitok.
Aro. Kasubago pa ning Power Half Cook. Tutok.
Pero kumusta na ka po? Umiinom ka ba ng tubig?
Okay. Ito na kami. Papaandar ng makina si Kuya. One click. Seryoso ka?
Nag-alarm ka na yan, nag-alarm ka na.
Ha?
Dala pati yung mga gatian.
Iyo, hirak man.
Paano na? Totally damage?
Kaputong ko daw ki Kap.
21.
21? Hello, Kap. Kumusta po?
Okay lang.
How are you? Dili mo kay native na ini?
Ay, yan. Pwede na yan.
Nay! Bagamanoc baga ang pinuntahan ta. Gahanap kang native na manok. Grabeng pagtios.
Bil, tabo, ayan, Bil, tabo.
Ano na, ayo na.
Bi, gagamiton ata ni ma'am.
Ito taho, man tabo.
Ito pula-pula ang kamang nito. Makita ng teacher dito. Uy, ang ganda, ma'am. Oh. May mga bag, matutuwa ang mga bata. Oh, magpili na lang sila ka mga size na gusto nila.
Kaya yung mga bata, pagkaaga, mapunta dito, ta makaon ning
Magdara pala ning mangko. Magdara pala ning sadiring mangko, buda baso, buda ano. Wow.
Yun, oh.
Oy. Ginabi na sila.
Ang last na ito.
15 naman sana ang kaipuhan. Kasya pa yan yata. Sakto man kasi sa bilang yung binakal na yan. Dai na po, Kap. Dai na.
Ako lang po, ma'am.
May kaibahan kaming taga-MMFO. Oy. Sus. Marasa pang bibarayaan yan. Nay. Bibilangon lang kung magtama sa ano. 20, bali 29. Iyan ang dapat maripak ning tultol, ano.
Ilalaog sa bag.
Grade 1, may grade 2.
Oh, may grade 1, may grade 2 na pala. Makapili si
Una kami man to, maski dugo kaming high school, pwede man kaming ballpen niya.
Ha? Oh, pwede talaga sa mga high school. Pira man ang high school mo digdi, Kap?
Grade 5. Grade 5 yan.
Grade 5 saka 6.
Portahan.
Op, op. Pados na, pados, baba. Yan.
Pakakaon para ninto diretso na sa ano. Nay, pa kayo ng lagay niyan, ha?
Nakakahiya naman po, Kap.
Nahiya pa kayo ng lagay niyan, ha? Ayan, gayon, oh. Oh.
Sakto pala ng kulambo ko rin yun.
Maurag ang camping site. Binagyuhan talaga.
Di kang padaop.
Ano daw yung lasa?
Oh. Mapanguha ning niyog. Kay narayo ning piyakwaan. Paano kita makakuha ning buko kaiyan?
Anya na ki Jire?
Lalo yan, sir, oh, nagapraguro na yan, magayon na yan.
Oh.
Yan.
Wais ka dyan, Kuya Jing, ha?
Mga sanay sa bukid.
Wais ka dyan.
Diyos marahay na aldaw tabi sa gabos. Tigapay si man tabi na magpunta man nin alas 7 sa daycare center. Magdara naman sana tabi nin lugan nin sampurado.
Dati ba UST? Nito request ko ano.
Kuha na po, tabi, ma'am. <laughs> Mainot ka na. Dati kang panahon, ano ini? Kabinuot kaining barkada kong ini. Bro, kabinuot kang barkada ko ini kang panahon. Kaya lang ngunyan, ano tabi ang ilimos mo, tay? May sampurado po kami digdi, tay.
Kan pa man makulo.
Oo.
Pwede na yan.
Tay, pili na sana tabi, tay. Yung mga basura mo, tabi, tay, wala ta na sana tabi dyan, tay, ta.
Ikakalakal.
Nagkarigos ka lamang tabi, tay.
Ipapakilo ko pa ni.
Ah. So,
Gatas na, mare, ang gatas.
Bumalik na sa Ito sa nakano.
Kasi na.
Nay, siramon pala ning arog lugod kayo, no?
Ay, kuha na, Nay.
Come here.
Ay, dumatabunan ka mo.
Ano, mabukas pa? Bro?
Ha? Oo. Siram. Na-imagine ko ang lasa. Dawa na, boy. Bumalik na lang po, ah.
Pagada na sa
Yung mga kwan, sako, mag-ano.
Kulang pa ang
Sukat. I-adjust na lang yung ano. <laughs> Nasupog.
Iyo. May ABS.
Ulan.
Almost done.
Four. Dahil niya nga ni teacher si Mercy.
Pwede yan. Snapshot. Murag ko tayo nag-ibo ito kung may
Maggibo ka na lang, ang tulo.
Pira na? Pwede yata? Sabay mo ni dyan, ano, kay Totoo ini sa
May pandukot dyan, ba?
Pili ka ng tsinelas mo, boy. 50 sana saro. Pili ka tsinelas mo. Aray, sukat mo, sukat mo. Sukat mo, sukat mo. Pasukaton mo, tiya.
Oh, tiot, tiot.
Pila na tsinelas mo, boy?
Na may cars niyan.
Yan.
Pirang?
Kayo.
Sukat na, nak. Sukat na daw. Suot mo, nak.
Kuha mo na to si Ambo.
Ayun, sakto. Okay na yan.
Baliktad.
Nak, yung school supply mo, anak. Kunin mo. Nak. Nagpili ka na? Ano tsinelas mo, anak? Nagpili ka na? Okay na. Sige. Ano, pili na, anak, ni tsinelas. Ubarin mo na tsinelas mo. Sukat mo, sukat, sukat, sukat. Sukat. O yun, nabagay yun sa'yo, princess, oh. Iyon, okay na yan. Sige na. Bitbitin mo na. Anong grade to? Oh, yan, para mabigyan.
Nanay.
Oh, kunin mo na to. Oh, tinuro niya na kung anong gusto niya. Suot mo na kaagad. Iyon, okay, bitbit. Uwi.
Ayan, sakto yan.
Maluga pa yan. Sige, okay. Okay na. Okay.
Sa ibang grade 3 po.
Oh. Tao ini kang Comelec Bicol, ha. Comelec ang nagtao kaini. Comelec Bicol. Si Attorney Jane Valesa. Oh, okay, larga.
Anong tsinelas?
Oh, tsinelas. Oh, bata, dai kang tsinelas pa naman palan. Ay, target lock na pala.
Oh, sige na.
Kadiging tawo, dakula ang bitis.
Baby boy. Ayan.
Okay.
Oh, iyo baga.
Gayon kang napili kang babae. Ano? Okay na yan? Okay, sige, go. Daycare, pili na, nak. Bilis, bilis. Ito, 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 ito.
Magpirila si magkairibanan si mga grade 7.
Ito.
Okay na yan, mahal.
Ah, yun ang gusto niya. Pula. Sige, sige, sukat, sukat.
7 muna.
Maano, maano.
7.
No choice naman.
Okay na, sige. Ayun na. Dara na, dara na yan. Anong grade yan? 9, okay. 9.
Ay, may bag ni.
Grade? Anong grade? Sige na. Mga kairibanan ko digdi, mga taga CamSur, Bicol Adventures po ini, mga mountaineers po, mga divers. Ngunyan, nag-arambag-ambagan po kami, tapos may mga donors man kaming iba. Kang natipon, ini ang binarakal mi ning pagtao saindo. Pasensya nyo na po, ta diit lang po talaga.
8, 7,
Yung Bihil, wala pa ini. Oh, Ryan, okay na. Rose Ann Santos, okay na. Rose Ann Santos, okay na. Domingo Vera. Domingo Vera. Wala. Sige. Albert Capistrano. Ano ang number? Edgar Capistrano. Ito. Maria Francisco. Hilario Francisco. Florian Vitalicio. Okay. Ano?
Okay.
Sadit man lang. Sige na, tabangin ako. Alcantara Natividad.
John Robert Francisco.
John Robert Francisco.
Nora Bihil.
Wala dito, wala.
Oh, yung day na yan. Oh, day. Day, kuya, una muna. Para dito. Rolando Rodolfo.
Pili man ako, meron dyan
Melissa Robes. Melissa Robes.
Pili, ano dito eh?
Rose Ann Santos.
Ay, ayan.
Limuel.
Limuel. Ay, si Limuel.
Okay, Jobert Sarmiento.
Jobert.
Jobert Sarmiento.
Ha? Oh, apat na lang ka, pagkukaon, apat na lang na buhay. Nainot-inot na.
Excuse po. Excuse po.
Doon na, doon na. Hoy, dara na yan. Dahil na pagwala ta. Amoy pawis mo na yan.
Shout out po sa Bicol Adventure.
Ay! Hello, bro. <laughs> Ayan na. Baklay, babaklay. Ay, kaya maukol, oh.
Hoy. Ay. Nay, ralabo-labo. Ralabo-labo kami dito yun. Thank you, Wad! Salamat! Ingat! Mag-ingat ka dyan! <laughs> Worth it!
Yeah! Adventure! Bicol Adventure!
Yo! Bicol Adventures in Bagamanoc! Solo na paano siya, okay, Rakman? Dai nang alala yon? Grabe. Hanggang ngunyan, no, dai pa nagkarayos, ano?
Agaw, maagaw trip ka naman ay.
Sa baba.
Okay. Ay, tapos.
Ano, bagal na.
Iyan talaga si plano, Bal. Habang nagsasanli ka, nagbibideo kami.
Bagal.
Muna luy gamon. Ina nang basir.
Salamat, tabi,
ma'am. Ay, pabiringon mo na dyan. Mga irak, ano?
Ito po.
Pinaulam niya dyan at kapala, ano?
Oras. Sige na, go. Pag ano lamang, pagpainit. Ano, may SIM naman, may nag-abot naman pala na SIM. Sige po. So ano, baray mo, nakumpleto na, oh. <laughs> Okay.